Ito mga pre, ah, kaya chumuchupi ito sa riktahan, no. Ito, ah, standard pa yung block natin at original pa mga pre. Okay. Ito yung piston, kaya kaya naman na chupi ito sa riktahan mga pre, dahil gawa ng carbon. Ayan, oh. So bali itong piston ring na ito, may problema. Sinukat ko na yan dito sa sa cylinder block mga pre, no. Kaso mo, ito na. May dala na siya. Yan, bagong-bago mga pre, genuine. Ayan, oh. Ayan. Genuine yan mga pre. Ayan. <clears throat> Okay. Bali, ang bili niya yata rito kasama piston, sunset na to mga pre, no. Ah, one nine fifty kasama na to. Yun, oh. Ayan. Pero ito, mga genuine din to, mga original din to mga pre. Ayan. Dahil nga <laughs> ano, bumili na siya, isalpak na natin. Pero kung hindi siya bumili ng block, piston ring lang tsaka valve seal yung ating papalitan. At linis lang na chamber, katulad nito. Ayan, oh, sobrang carbon na, kaya choppy na sa riktahan mga pre. Ibig sabihin, kapag nasa riktahan ka na, kahit i-shieldador mo ng sagad, la, ang nangyayari, lalo pang humihina yung hatak mga pre. Ayan. Tapos nga pala ito, yung kanyang cylinder head, papalitan na natin kasi nalustred yung, nakita nyo yung lagay ng spark plug, may lata. Pag nangyari sa inyo mga pre, lata lang di ilagay nyo pagsamantala. Tapos ito sa akin. Ito yung sa akin, yan, bininta na natin kay sir, no. Nalinis ko na. Ayan, oh. Okay, salpakan na to mga pre, at mamaya update ko kayo. Papalitan ng valve seal siyempre. Dahil bago block, bago piston, piston ring, oh, matic, palit na rin tayo ng valve seal. Ayan, ito yung motor. Yan, shoutout kay ano, sa may-ari nito, kay Sir Armando Miranda. Ayan, tropang Malagasang to mga pre. Ayan. Yan, shoutout dyan sa mga napila dyan sa tropang Malagasang. Dito sa may ano, sa may Jade. Yan, tsaka dito sa Woodland mga pre. Shoutout sa inyong lahat dyan. O yan mga pre, naisalpak na natin. Yan, shoutout muna sa'yo sir. Iyan ah. Sino isa shoutout mo?
Si ano, si Kuya Neri.
Nere Reyes.
Neri Reyes.
Iyan ah. <laughs> Shoutout sa'yo, Boss Nere Reyes. Shoutout din kay pare ah. Iyan ah.
Shoutout sa lahat.
<laughs> Ayan mga pre, ah, naisalpak na natin at nakakabit na yung block. Bagong-bagong cylinder block. Genuine. Genuine din yung ating ano, ah, cylinder head. Ayan. Ito yung mga pinagpalitan natin.
Sa chicks ni Andrew.
<laughs> Yan. Oh, start. Ito muna.
Ito, ito yung malupit dito. Memorable.
Pre, pandarin mo. Painitin lang natin.
May ano, yung lata ba?
May washer.
No, no, nalostred yung ano eh, nakita eh.
Sose. Yun oh.
Ang ganda oh. Bagong-bago. Ayan mga pre. Ayan na yung minor niya. At kailangan may road test to, no? Kahit na hindi tanggalin sa sidecar. Apat na araw na alalay. Pagkatapos noon, ayun, unti-unti na, patuloy ng patuloy tayo hanggang sa kaya na natin isagad sa maluwag na karsada. Para ma magiging maganda lang hakap ng ating block, tsaka ating piston, piston tsaka piston ring mga pre. Ayan, yan lang. Shoutout ulit kay Sir, ah. Iyan, ah. <laughs> Eh pare ah. <laughs> Ayan. Yeah. Oh, yan mga pre, ito na yung minor natin. Malamig pa yun mga pre ha, pero ang minor niya ma, ano na, matining na.
Hindi na nga yata umiinit.
Oh, hindi pa mainit mga pre ano.
Hindi na nainit. Dapat yung setan.
Hmm, pero ang ganda ng minor. Malaan pa kapag uminit. Oh, wag na muna tayo mag-adjust sa carburetor, sir. Ngayon kung mag-adjust ka mga konti-konti lang.
Ayun yung idle.
Oo.